Dito na naman tayo sa usaping SALN or Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, ang dokumentong dapat simple lang, patunay ng yaman ng mga opisyal. Pero ngayon, ginagawang parang classified secret file ng gobyerno. Sabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin, dapat may legitimate reason bago bigyan ng kopya ng SALN ang sino mang humihingi. Pero teka lang, hindi ba't ang SALN ay ginawa mismo para sa taumbayan? Para makita natin kung ang mga pinuno natin ay yumayaman ba dahil sa serbisyo o sa raket? Ngayon, gusto nilang kontrolin kung sino lang ang makakakita. Bakit nga ba? Sinasabi ni Bersamin na delikado raw, baka magamit sa maling paraan. Pero kung wala kang tinatago, bakit ka matatakot? Kung malinis ang kayamanan mo, dapat ikaw pa ang unang maglalabas ng SALN mo para ipakita sa bayan na tapat ka. Noong panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, malinaw. Walang sinisino sa transparency. Kaya nga natatakot noon ang mga korap dahil alam nilang walang palusot sa taong may tapang magpakita ng totoo. Ngayon, sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, tila nagbago ang tono. Sabi ni Marcos Jr., bukas daw siya sa pagpapakita ng SALN, pero kasunod agad nito, ang mga tauhan niya nagsasabing kailangan ng guidelines. Dapat may control, dapat may reason. Ibig sabihin, bukas sa salita pero sarado sa gawa. Hindi ba't ito ang parehong gobyerno na nagsasabing laban sila sa korupsyon? Eh kung ganito, paano malalaman ng bayan kung sino ang yumayaman sa flood control o kung kanino napupunta ang pondo ng proyekto? Ang transparency ay hindi dapat pinipili. Ito ay karapatan ng taumbayan. At kapag pinipigilan ang paglabas ng SALN, ibig sabihin may ayaw ipakita. Kung gusto talagang patunayan ng palasyo na walang itinatago, simple lang ang solusyon. I-publicize ang SALN ng lahat ng opisyal, mula sa Pangulo hanggang sa huling direktor. Dahil sa panahon ngayon, ang hindi pagpapakita ng SALN ay hindi proteksyon, kundi indikasyon ng takot. Takot na mabuking kung sino talaga ang kumikita sa kaban ng bayan.